Yon mga kalaboy, dito kami sa bundok ngayon. Yung ilaw nila dito, kakaiba, hindi na kailangan ng wire o kuryente man, hindi na kailangan. Dila lang, ayun oh.
Ah. <laughs> Galing ah. Oh, puta. Electrician nga ito. Oo. Oh. Oh. Oh.
Ito, ano?
Eh, ano mo, baka may daya. Tingnan mo.
Oh, daya, ito.
Oo, yung Star Apple, oo.
Di ba? Kay Mito.
Oo.
<laughs> Oh, yan. Kay Mito. Kaso yung Patayin ko muna.
Patayin mo muna, patayin mo muna. Oh, patayin mo muna.
Ang switch dito, hindi na kailangan Ng switch na ano.
yung katawan.
Ito lang oh. Oh, di ba?
Oh. <laughs> Patay na.
Oh.
Oh, pailawin mo.
Baka ayaw nyo maniwala ha. Oh, ito kay Mito lang oh.
Oh.
Oh. Oh, di ba?
<laughs> Galing ah.
Yan ang ano dito sa bundok.
Oo.
Kaya pag taga-bundok ka, hindi mo na kailangan ng mga wire, mga ano, kung mahabang wire papuntang ano.
Oo.
Ito lang. Kay Mito lang, oh, hindi kaya tubig. Kape, yan. Ito ang kailangan, oh. Pag pinatay mo naman, yan.
Oh, pakita natin. Oh, patay na. Pakita na yung bundok yan, oh.
Oh, bundok yan.
Oh, bundok yan. Walang ano yan.
Nandito kami sa bundok ngayon. Nag-ano kami.
Yan, oh, masaging, ano. Oh.
Oh, yun.
Ah, dito Oh.
Gusto niyo pailawin ko pa ulit eh. Oh. Oh.
Pailawin ulit.
Oh, di ba?
Puta. Dila, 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 dila.
Dila, dila,
Patay, patay. Switch muna, switch. Ah, grabe ang switch sa katawan, ah.
Oh, dito lang, oh.
Oh, pailawin mo. Ah!
<laughs> Yan, Oh.
<laughs> Galing, ah. Oo.
Dila.
Oo.
Oh, kung sanay kayo dumila, ito lang, oh.
Oo. Oo.
Ito lang yung ano yan.
Oh, dila.
<laughs>
Oh, oh.
Ano?
Switch off, switch off.
Switch off. Oh.
Oh.
Kaya, ayan, oh. Walang wire yan, oh. Baka sabihin nyo, daya yan, Oh.
Wala, walang wire, oh. Wala, wala.
Yan ang ano dito, mga kalaboy.
Eh.
Kaya, pag sanay ka sa bundok, Kailangan alam nyo to, mga ganito.
Kailangan alam yan.
<laughs> Sa bundok lang to, mayroon ganito.
Oh, isa pa, isa pa.
Oh.
Oh, baka ayaw maniwala.
Isa pa, baka ayaw nyo,
Oh, star apple.
Oh, star apple. Kung tawagin sa Bisaya, star apple.
Oh.
Tagalog.
Tagalog.
Tagalog, kay Mito. Oh, yan, kay Mito, ha. Oh, patayin ko muna.
Oh, patayin mo na.
Oh, yan, oh.
Sabay dila.
Dila, oh.
Oh.
<laughs> Tawa si Pipi, Oh.
okay.
Oh.
Tawa si Pipi, oh.
Oh, tawa.
Oh, hindi makapaniwala si Pipi, ah.
Kay Mito, oh.
Oh, yan, oh.
Kaya kaya maniwala.
Oh, oh.
Oh, yeah. Ano yan? Legit yan.
Oh, legit talaga.
Hindi yan daya. Walang daya yan, oh. Oh, di ba?
Oh.
Walang wire.
Oh, patayin ko na.
Oh, patayin mo na.
Siguro sa damit lang.
Oh, di ba? <laughs> Yan lang yung switch dito, mga kalaboy. Kaya pag taga-bundok kayo, kung sanay ka sa bundok, alam niyo to.
Oh.
Oh, yan, sige.
<laughs>
Pumala yung 1.8, baka.